Kapag ang mga salita ng isang tao ay nakarating sa iyo, lalo na may kinalaman sa isang bagay na napakapalapit gaya ng iyong pagbabago, may kakayahan silang magdulot ng kalituhan. Gayunpaman, kung hihinto ka sandali at magmumuni-muni, mapagtatanto mo na ang kalituhan na iyon ay maaaring maging daan patungo sa tunay na pagbabago. Madalas, ang kritisismo ay hindi refleksyon ng kung ano tayo, kundi ng bersyon na inaasahan ng iba na maging tayo. Kapag may nagsabi na hindi ka na makilala, ang unang reaksyon ay itanong, ano ba ang nawawala sa akin? Ngunit kung ang pagbabagong ito ay hindi isang bagay na nakakasakit, kundi nagpapalaya sa iyo, ikaw ay nasa tamang landas ng iyong sariling pagkilala. Ang iba, hindi kayang maintindihan ang iyong paglalakbay, kaya't nagrereaksyon lamang sila sa bagay na hindi na nila kayang kontrolin o maunawaan. Kung titignan mo ang kritisismo, hindi bilang isang suntok, kundi bilang isang kumpirmasyon, mapagtatanto mo na ang sinabi ay maaaring maging pinakamalinaw na ebidensya na mayroong nagbabago sa iyong sarili. At kung ito ay totoo, ang hindi makilala na ito ay nagiging isang patunay na ang tunay na bersyon mo ay lumilitaw na. Ikaw ay hindi na nasa bersyon na kilala ng mundo, ikaw ay nagiging mas totoo, mas malalim, mas buo. Ang unang reaksyon ng sorpresa, pagkalito at kahit pananakit dahil sa kritisismo ay nagmumula sa isang lugar ng pagkakabisado. Maaaring lagi kang naghuhugis ayon sa kagustuhan ng iba. Ngunit ngayon, mayroong isang bagay na mas matindi, mas malalim. Isang bagay na muling kumukonekta sa iyong esensya. Ang taong iyon, sa pagtuturo ng pagbabago, ay walang kaalam-alam na ipinapakita ang eksaktong bagay na kailangan mong mapansin. Hindi ito tungkol sa pagkawala ng isang bagay, kundi sa pagtuklas ng sarili. Ang paglalakbay upang muling kumonekta sa iyong sarili ay, kadalasan, isang proseso na nag-iisa. Sa mga pinakamahirap na sandali, nararamdaman mo ang bigat ng pagdududa at kawalan ng seguridad para bang lumalaban ka sa agos. At saka mo naiintindihan, ang tunay na laban ay hindi laban sa iba, kundi laban sa binagong imahe na nilikha mo ng iyong sarili sa paglipas ng mga taon. Ang mga patong na inilagay mo sa iyong sarili, ang mga inaasahan ng mundo na ipinataw sa iyo, at ang iyong mga sariling limitadong paniniwala ay lumikha ng isang bersyon na, sa pagdaan ng panahon, ay naging ikaw. Subalit, sa isang punto, ang bersyon na ito ay nagsimulang maghiwa-hiwalay. Maaring nangyari iyon sa oras ng sakit, marahil sa mga mumunting pagsilay ng katotohanan na nagsimula kang maramdaman. Ngunit, bigla na lang, ang babaeng akala mo ay ikaw ay hindi na sumasalamin sa iyong kalooban. Sa sandaling ito pumapasok ang pagiging tunay. Hindi ito isang bagay na maaaring pilitin, kundi isang pahayag. Sa pag-alis ng lahat ng mga patong, natatagpuan mo ang isang mas purong bersyon, mas konektado sa iyong pinagbuhatan, sa iyong damdamin at sa mga bagay na talagang mahalaga para sa iyo. Sa prosesong ito, lahat ng mga bagay na dati tila napakahalaga ay nagsisimulang mawalan ng timbang.
Ang paghatol ng iba, ang mga pamantayan na iyong tinanggap, ang mga maskara na iyong isinuot, lahat ng ito ay natutunaw habang papalapit ka sa orihinal na bersyon ng sarili. Hindi ka na makikilala ng mga taong nakilala ang limitadong bersyon ng iyong sarili, ngunit sa parehong oras, sa wakas ay nakikilala mo ang iyong sarili. Ang mga salita ng taong tinawag kang hindi makilala ay isang paalala na nawawala ka sa isang mundong puno ng panglabas na anyo. Ngayon, kasama ang isang ngiti, nakikita mo ang iyong sarili na hindi mo pa nakikita noon. Ang pagbabagong ito ay hindi isang pagkawala, ito ay isang tagumpay. Hindi ito tungkol sa paglayo sa kung sino ka noon, kundi tungkol sa wakas na pagsanib sa kung sino ka talaga. Ang prosesong ito ng muling pagkonekta ay higit pa sa isang mababaw na pagbabago. Mapapansin mo na may isang bagay na mas malalim na nangyayari, ang pagiging totoo na lumalabas ay ang iyong panloob na lakas. Natakot ka na hindi ka na tatanggapin, na mahuhusgahan ka, na mawawala ang pakiramdam ng pagiging kasama. Ngunit sa muling pagkonekta sa iyong esensya, natutuklasan mo na kabilang ka sa isang ibang antas ng pag-unawa. Hindi ka na limitado ng mga panlabas na inaasahan, nagsisimula kang mapansin na ang tunay na pagtanggap ay nanggagaling mula sa loob. At kasama nito, dumadating ang kalayaan. Ang paglalakbay ng muling pagkonekta ay isa ring paglalakbay ng kalayaan. At ang kalayaan ay hindi isang bagay na matatagpuan mo sa labas ng iyong sarili, kundi isang bagay na ipinapanganak mula sa loob, kapag sa wakas pinapayagan mo ang iyong sarili na maging kung sino ka talaga. Ang pagkilala sa sarili, kadalasan, ay dumarating sa tahimik na paraan, ngunit may napakalalim na epekto. Ang mga taong nakapaligid sa iyo ay maaaring hindi maintindihan ang kalaliman ng pagbabagong ito, ngunit napapansin mo ito sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat bagong landas na pinipili mong sundan. Ang pakiramdam ng pagiging hindi makilala ng mga tao sa paligid mo ay, sa isang paraan, nagdudulot ng kalayaan. Ipinapakita nito na hindi ka na namumuhay ayon sa mga inaasahan ng mga nakapaligid sa iyo. Namumuhay ka na ayon sa nararamdaman mong tama para sa iyo, at ito ay isang makapangyarihang paraan ng pagiging sapat sa sarili. Hindi ito tungkol sa panlabas na pag-apruba, kundi tungkol sa kumpirmasyon na ikaw, sa wakas, ay kinilala mo ang sarili. At sa pagkilala sa sarili, natagpuan mo ang lakas na manatiling tapat sa iyong sariling paglalakbay, hindi alintana ang mga kritisismo. Ang pagkilalang ito ay hindi panandalian. Ito ay palagian. Sa bawat pagkakataong may titingin sa iyo at hindi ka makikilala, mas mararamdaman mong mas malakas ka, mas tahimik sa iyong tunay na esensya. Ang taong iyon, sa hindi pagkakilala sa iyo, ay hindi ka na tinitingnan bilang isang pagmuni-muni ng kanilang sariling mga inaasahan, kundi bilang ang buhay na kaluluwa na tunay kang ikaw. At sa sandaling iyon, mayroong isang pakiramdam ng kadalisayan, ng bagong simula, ng muling kapanganakan. Hindi mo na kailangan mabuhay para mapaligaya ang iba.
Wala na ang desperadong pangangailangan na makuha ang pagtanggap sa mundong patuloy na humihiling na magbago ka sa bawat saglit. Ngayon, nabubuhay ka na para sa sarili mo, may lakas ng loob na magpahayag, maging ang taong laging nasa loob mo, ngunit natagalan bago lumitaw. Ang transformasyong ito ay isang tuloy-tuloy na paanyaya na magpatuloy. Hindi mahalaga kung kinikilala ka o hindi. Ang mahalaga ay, sa unang pagkakataon, nakikita mo ang sarili mo. Napagtanto mo na ang tanging opinyon na tunay na mahalaga ay ang iyo. Ang iba ay refleksyon lamang ng limitasyon ng iba. Kaya, ang ngiti sa harap ng kritisismo ay nagiging isang patunay ng iyong pagbabalik sa tunay mong kakanyahan. Ang ngiting iyon, na dati maaari sanang naging galaw ng pagdududa, ngayon ay tanda ng iyong kalayaan. At sa ngiting iyon nakapaloob ang kapangyarihan ng iyong pagbabagong anyo. Ito ang iyong bagong simula. At kapag tumingin ka sa salamin, mapapansin mo na wala nang balikan. Ang landas patungo sa pagiging tunay ay nabuo, at ngayon, lumalakad ka ng may kumpiyansa, may lakas at, higit sa lahat, may pagkilala sa tunay mong pagkatao. Habang umuunlad ang pagbabagong anyo, nagsisimula kang mapansin ang isang bagay na hindi dati gaanong malinaw, ang katotohanang hinahanap mo ay palaging nasa loob mo. Marahil ay natagalan bago mo napagtanto, marahil ay dumaan ka sa mga sakit, kawalang katiyakan at mga tanong, ngunit ngayon, malinaw mo nang nakikita. Ang paglalakbay ng sariling pagkakakilanlan ay, sa maraming aspeto, isang pagbabalik sa iyong orihinal na estado. Ang bersyon na muling nakakonekta sa iyong pinakamasidhing sarili, sa mga ugat ng iyong kaluluwa, ay hindi na kailangan pa ng labas na pagpapatibay. Ito ang dakilang aral ng landas. Kung dati ay umaasa ka sa iba upang magpasya kung sino ka dapat, ngayon ay nakikipagkasundo ka sa nararamdaman mo talaga. At ang bagong pananaw na ito sa mundo at sa iyong sarili ay nagbubunyag. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, isang patong ng duda at kawalan ng kumpiyansa ang nalalaglag, nag-iwan ng bakas ng kaliwanagan at katahimikan. Nagsisimula kang mapagtanto na wala ng pangangailangang magbago upang magkasya. Ang pag-akma ngayon ay sa iyong sariling sarili. At ito, marahil, ang pinakamalaya sa lahat, ang malalim na pagtanggap na ikaw ay buo na, eksakto kung ano ka. Ang kritisismo, na dati ay maaaring nagpahina sa iyo, ngayon ay parang malayong tugon na lamang, isang alaala ng iyong nalampasan. Napagtanto mo na ang iba, sa pagkakita sa iyong di makilala, ay hindi nauunawaan ang prosesong iyong pinagdaanan. Hindi nila alam na kung ano ang nakikita nila ay hindi isang nabaluktot na bersyon, kundi ang pagninilay ng isang taong bumalik sa kanyang sarili, isang taong muling kumonekta sa kanyang tunay na ako. At sa pagkakatanto nito, ang ngiti sa iyong mukha ay nagiging mas totoo, mas malalim. Dahil, hindi tulad ng dati, hindi mo na kailangan ng paningin o paghuhusga ng iba upang malaman kung sino ka. Sa bawat sandali, lumalapit ka sa pinakatunay at tapat na bersyon ng iyong sarili.
Ang pagiging tunay na ito ay hindi na isang walang katapusang paghanap. Hindi na ito isang layunin na kailangan mong abutin. Bahagi na ito ng kung sino ka. At sa pagkakatanto nito, isang pakiramdam ng pasasalamat ang pumupuno sa iyo. Pasasalamat sa landas na iyong tinahak, sa mga aral na natutunan, sa mga pagbabagong sa umpisa ay tila masakit, ngunit na ngayon ay nauunawaan bilang mga mahahalagang bahagi ng iyong paglago. Ngayon na natapos na ang transformasyon, nagsisimula kang tumingin sa hinaharap na may bagong pananaw. Ang nakaraan, kasama ang mga marka nito, pagkakamali at limitasyon, ay wala nang kapangyarihan sa iyo tulad ng dati. Ito ay naging isang aral, isang mahalagang kabanata ng iyong kasaysayan, ngunit hindi na isang angkla na humihila sa iyo pabalik. Ikaw ay hindi na ang taong nabubuhay sa anino ng iyong mga sariling kawalang katiyakan at takot. Ikaw ay isang tao na kinilala ang sarili, na bumalik sa iyong esensya, na natagpuan ang lakas sa loob mo upang tahakin ang isang mas tunay na landas. Ang hinaharap ay naging isang matabang bukirin, handang taniman ayon sa iyong mga pinakadaos-dos na intensyon. Ang takot sa pagbabago na dati ay pumipigil sa iyo, ay wala ng parehong kapangyarihan. Napagtanto mong ang pagbabago ay isang patuloy na pangyayari, isang hindi maiiwasang bahagi ng buhay, ngunit ngayon ay mas handa ka nang tanggapin ito. Hindi na bilang isang bagay na magpapagulo sa iyo, kundi bilang isang pagkakataon na lalo pang lumago, magpalawak, at mas lalong lumalim sa kung sino ka. At sa bagong siklong ito, nagsisimula mong mapansin na ang mga kritisismo ay wala ng parehong bigat. Ang mga hatol ng iba na dati ay nakapagpapahina sa iyo, ngayon ay nagiging walang halaga. Dahil kinikilala mo na ang sarili mo, natagpuan mo na ang sarili mo. Hindi mahalaga kung makita ka ng iba o hindi. Ang mahalaga ay nakita mo na ang sarili mo. At iyan ang pinakamahalaga. Kapag sinabi ng ibang tao na ikaw ay hindi makilala, ngumingiti ka sapagkat alam mong iyon ang pinakamalaking papuri na maaari mong matanggap. Ang hindi makilala ay hindi isang pagkawala kundi isang tagumpay. Hindi ka na naglilimita, hindi na nagtatago sa likod ng bersyon na hindi ka kinakatawan. Nabubuhay ka na sa iyong buong pagiging tunay, sa iyong buong lakas. At iyan, minamahal na nilalang, ang pinakamalaking tagumpay na maaari mong makamit. Napagtatanto mo na ang tunay na kalayaan ay hindi nakasalalay sa pagkilala ng iba, kundi sa pagkilala mo sa iyong sarili. Ito ang sandaling matagal mo nang hinihintay, ang sandaling sa wakas ay nauunawaan mong ang tanging pagkilalang mahalaga ay ang sayo. Ang natitira, ang mga opinyon ng iba, ay mga anino na hindi na makararating sa iyo. Ngayon, naglalakad ka patungo sa hinaharap ng may kumpiyansa, walang takot na muling maligaw, sapagkat alam mong wala nang balikan. Ang landas ng muling pagkakakilala ay ang iyong landas. At sa landas na ito, natatagpuan mo ang iyong sarili sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat pagpili na iyong ginagawa. Ang pinakamahalagang pagkilala ay ang sa sarili. At ito ang magiging sandigan mo sa iyong katotohanan, sa iyong pagkamakatotohanan, sa iyong lakas. At sa gayon, nagpapatuloy ang paglalakbay.
Sapagkat sa bawat bagong hakbang, may higit pa sa iyo na matutuklasan, may higit pa sa iyong katotohanan na isasakatuparan. At sa gayon, nagiging mas hindi ka makilala ng mga taong hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na buhayin ang kanilang sariling pagbabago. At para sa iyong sarili, nagiging mas at mas ang tunay na ikaw. Dumarating ang sandali na ang kalayaan ay hindi na isang bagay na kailangang makamit, kundi isang bagay na nasa iyo na, tumitibok, lumalabas. Hindi na ito kailangang patunayan sa sinuman, kahit pa sa iyong sarili. Ito ay naririyan na lamang. Ito ang mahalagang punto ng iyong paglalakbay. Sa pagkilala sa sarili, sa paghahanap ng purong esensya na palaging nasa iyo, dumarating ang kalayaan sa natural na paraan. Hindi ka na lumalaban sa iyong mga limitasyon, sa mga paghuhusga, o sa presyon ng mundo. Simple ka na lang na umiiral. Ang pagiging hindi makilala para sa mga nasa paligid mo ay hindi na isang sakit o isang tanda ng pagkawala. Bagkus, ito ay isang kumpirmasyon na ikaw ay nakarating na sa tunay mong lugar. Kapag nakita ka ng iba sa isang paraan na hindi nila kilala, sila ay nagre-reflect lamang ng kanilang sariling mga inaasahan at limitasyon. At ito, ngayon, ay wala ng kapangyarihan sa iyo. Ngumiti ka dahil nauunawaan mo kung ano ang nangyayari. Hindi nila makilala kung sino ka naging dahil hinayaan mo na ang iyong sarili na maging kung sino ka talagang dapat maging. Ang metamorphosis na ito, kadalasan ay masakit, ngayon ay tila simple at natural. Ikaw ay dumaan sa isang malalim na proseso ng emosyonal at mental na detoxification. Tulad ng isang puno na nawawalan ng mga dahon upang mag-renew, ikaw ay nakalaya na sa mga patong ng takot, kahihiyan, at pagpapakritika sa sarili na pumipigil sa iyong pamumulaklak. Ang bigat na iyong dala ay hindi na sa iyo. Ikaw ngayon ay naglalakad ng magaan, may kumpiyansa at kalinawan. At marahil, kahit na ang iyong paglalakbay ay nag-iisa sa mga sandali ng pag-isip, ito ay hindi kailanman nakadisconnect sa kabuuan. Hindi ka nag-iisa sa pagbabagong ito. Tayong lahat ay dumadaan sa mga panahon ng muling paglikha, sa mga sandali na ang luma ay hindi na kasya, at ang bago naman ay isang hindi pa kilalang teritoryo. Ngunit ang kagandahan ng iyong paglalakbay ay hinayaan mo na dumaan dito nang walang takot na mawala ang sarili. Dahil sa kaloob-looban, alam mong hindi ka mawawala, ikaw ay matatagpuan mo lang. Ngayon, ang ngiti sa harap ng kritisismo, sa harap ng komento tungkol sa iyong hindi pagkakakilala, ay refleksyon ng isang katotohanan na napagtanto mo sa iyong kaluluwa. Hindi mo na kailangan ang pag-apruba ng iba. Hindi mo na kailangan ang pagkilala, dahil ang tanging pagkilala na mahalaga ay ang sa iyong sarili. At ito, mahal ko, ang nagbibigay sa iyo ng tunay na lakas. Ang kalayaan ay hindi nagmumula sa kawalan ng kritisismo, kundi sa malalim na pag-unawa na ang mga kritiko ay hindi nagtatakda sa iyo. Ang mga iyon ay mga pagpapakita lamang ng mga taong sumusubok unawain ang isang pagbabago na hindi nila maintindihan. At sa katunayan, ito ay isang papuri. Sapagkat sa sandaling may magsabi sa iyo na hindi ka nakilala, ay dahil ang dating ikaw, ang taong kilala nila, ay wala na.
At ang kung sino ka man ngayon ay isang bagay na napakalaki, napakatotoo, na hindi napasok sa kanilang mga maliit na depinisyon at inaasahan. Ang pagbabagong ito ay ang iyong pinakamalaking tagumpay. Hindi ito tungkol sa pagtugon sa mga inaasahan ng iba. Hindi ito tungkol sa pagbabalik sa isang lumang pamantayan, o isang lumang bersyon, o pagiging naiintindihan ng iba. Ito ay tungkol sa pagiging pinakatotoong bersyon ng iyong sarili. At sa paggawa nito, natutuklasan mo na wala ka ng pangangailangan para sa panlabas na pagwawalang bahala. Ikaw na ay at sapat na yon. Sa pagtingin sa hinaharap, unti-unti mong makikita kung gaano kahalaga ang prosesong ito ng muling koneksyon sa iyong tunay na sarili sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Makikita mo ang iyong sarili na gumagawa ng mga desisyon na mas tumutugma sa iyong mga kagustuhan at damdamin. Mga bagay na dati ay nakakatakot, ngayon ay tila maliit na lamang, at ang mga hamon na dumating sa iyong landas ay mga pagkakataon lamang para palalimin pa ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Maaaring manatili ang iba sa pagtingin sa iyo ng may pagtataka, maaaring patuloy silang magsabi na hindi ka nakilala. Pero ngayon, hindi na yon mahalaga. Ngumiti ka sapagkat sa wakas, napagtanto mo na ang tunay na mahalaga ay kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Hindi mahalaga kung gaano man sila subukang ipasok ka sa mga pamantayan o inaasahan. Ang iyong lugar ngayon ay sa iyong sariling pagkatao, sa iyong pinakatotoo at pinakakwinewang anyo. Ang pagbabagong nagsimula sa isang kritisismo, na maaaring itinuring na isang kawalan, ngayon ay isang pagdiriwang ng iyong kalayaan. Hindi ka na naghihintay na matanggap. Tanggap mo na ang sarili mo. At ang pagtanggap na iyon ang nagbibigay sa iyo ng kapangyarihang mabuhay ng lubos, nang walang takot na ipakita ang iyong sarili sa kabuuan. Naging hindi ka makilala dahil muling nakipag-ugnayan ka sa isang mas malaki. Isang mas malalim. At sa pag-unawa nito, hindi natatapos ang paglalakbay pero lumalawak. Wala nang duda kung sino ka. Ang ngiti na binibigay mo kapag tinatawag kang hindi makilala, ay hindi lamang sagot sa nakikita ng iba. Ito ay tahimik na kumpirmasyon na ikaw, sa wakas, ay nakilala ang iyong sarili. At, sa pagkilala sa sarili, natagpuan mo ang kapayapaan na tanging ang tunay na tao lamang ang maaaring maranasan. Ang hinaharap ay iyo. At dito, ikaw ay hindi na maaaring ikulong.